Hello po! Magandang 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 araw po! Happy New Year mga ka-listeners! Ayan, ang vlog ko po ito ay para batiin ko po kayong lahat ng maligayang bagong taon. May konting uh, oras na lang ay twenty twenty-five na. So, ano po ba yung mga New Year's resolution nyo po? Ibig sabihin, yung mga gusto nyong pagbabago na mangyari sa inyong sarili sa susunod na taon, okay? Sa, pwede po ninyong paki-comment below para po um, mabasa rin po namin mga ka-listeners. Saan mang panig ng mundo po kayo, sana'y okay po kayo dyan. Um, paalala ko lang po, iwasan po natin yung magpaputok hanggat maaari ay gumamit na lamang po tayo ng mga paingay like mga timba, mga planggana, or mga something pampaingay, torotot, imbes na magpaputok. Mahirap po ang maaksidente, maputulan po ng kamay, or masabugan ng mukha, yan. Kailangan yung bagong taon po natin ay mapayapa at walang gaanong mga maging suliranin mga ka-listeners. Ayan. Sana rin po, ingat din po sa ating mga pagkain, huwag masyadong iinom, huwag din pong kakain ng maraming marami, lalo na kung tayo po ay may sakit, diabetic, high blood, or mga pagkain na bawal ay iwasan po natin, lalo na kung may karamdaman po tayo. Ayan, sana po ay maging mapayapa ang New Year po natin mga ka-listeners. Ano bang handa nyo? Kasi ako, duty ako <laughs> ngayon eh. Di ko alam, makikikain na lang kami, kami dun sa kila Gladys, sa mga kapatid ko. Ano bang handa nyo? Paki-comment naman kung sino, <laughs> ano yung mga, pakishare naman po kung ano mga handa nyo mga ka-listeners. Ayan. <clears throat> Hopefully, ayan, ang pangarap ko or plans ko po this coming new year, wish ko, sana ay makapagtuloy-tuloy naman po ako sa vlogging para po um, lalo pa po akong makapag, uh, makatulong sa maraming tao sa pamamagitan ng health teaching, health advice, ayan po. Yun po yung pangarap ko, magamit ko po yung platform ko, yung YouTube, para po kahit papaano ay makasagot po ako ng mga tanong para yung mga kababayan po natin ay matulungan po sila at makumbinsi sila na sila yung magpakonsulta sa mga doktor, magpa-check up. Ayan, sana po maging healthy po tayong lahat ngayon. So, andito lang po ako, wala po kami masyadong patient ngayon, kaya nakakapag-vlog po ako ngayon. Dito po ako sa loob ng operating room mga ka-listeners. Ayan. Shoutout po sa lahat ng mga co-workers, co-choir members, friends and family. Sana man panig ng mundo po kayo ng roroon. Binabati ko po kayo ng maligayang bagong taon po, mga ka-listeners. Ingat po kayong lagi and see you soon. Bye-bye po.